Hi! Welcome na naman sa aking panibagong vlog. Galing tayo sa Canmore at pupunta naman tayo ngayon sa Lake Louise, malapit sa Banff. eighty kilometers yung distansya ng ating pupuntahan at fifty minutes yung ating lalakbayin. Ang Lake Louise ay napakasikat dito sa Canada, dito sa may Alberta, dahil sa taglay nitong kagandahan. Ang kulay ng tubig dito ay turquoise dahil na rin sa mga minerals na galing sa bundok na nakapaligid sa lake na ito. Kilala din pala ang lugar na ito dahil sa mga hayop na nakatira dito tulad ng mga oso, yung mga deer, yung mga elk, at kung ano-anong pang mga hayop na nakatira dito. Kaya kung mapapansin nyo, sa gilid ng daan, mahaba yan, ay may mga bakod talaga kasi bigla-biglang tumatawid din yung mga hayop dito. Kaya naman ginawan sila ng tawiran o overpass tulad nito. Kung mapapansin nyo rin yung mga rivers, yung mga ilog dito sa gilid ng dinadaanan namin ay kulay turquoise din talaga. So dire-diretso po yan, puro ganyan po yung kulay ng river. Kaya sobrang ganda talaga ng tanawin dito, hindi ka magsasawa. So para ka na rin talagang namamasyal at kung titignan mo para lang talagang, alam mo yung dinikit lang na portrait yung dinadaanan namin. Napakaganda. Yan, nakarating na kami malapit sa Lake Louise, pero sa sobrang dami ng nakapark at limited lang talaga yung parking area, bumalik kami. At naghanap kami ng parking area sa may baba.
Ayan, dito na kami sa may parking space dito sa malapit sa may Lake Louise. Ah, at actually galing na kami dun sa taas, pero umikot lang ulit kami, bumalik kami pababa kasi wala kami mapagparkingan doon. So dito yung mas convenient na mapagparkan, pero medyo alanganin yung parking namin kasi sobra wala talagang mapagparkan. So kung ako sa inyo, pwede kayong mag-Banff na lang tapos mag-shuttle na lang kayo papunta sa, ah, Lu- Lake Louise. So maglalakad tayo paakyat.
So dito tayo dumadaan sa ano, yan. May ano eh, may daanan dito eh, pero syempre ahas. Doon na sila ate sa kalsada. Sa gilid sila ng kalsada dumaan. Tayo dito sa may ano, para ma-experience naman natin yung adventure. No, look. La, may may oso. Yo, yo, yo. Tapos biglang may oso, no? Mga grizzlies. Delikado. Balik na tayo sa ano. Truck. Ayan. So ito yung daan papuntang Lake Louise. Mga sasakyan na dami, oh. Sa likod. So may mga bus naman. Yan. Eh yung mga makukulit. Yung mga makukulit na ano, katulad namin na dumediretso, akala may parking sa taas. Tapos wala pala. Babalik lang din sila. Itong mga to, naka-check-in tong mga to dito eh. Kaya nakapark sila dito. Paradise Bungalows. Bungalow, bungalow.
three kilometers lang pala yung ating lalakarin galing doon sa pinagparkan natin papuntang Lake Louise. Pero syempre, paakyat ito, ibang usapan yun.
So makikita natin doon, lakas nung ano, ilog. Bangin na yan. Bangin na yon, delikado.
Uncle nyo, pagod na.
Na, ikot-ikot tayo. Babalik-balik talaga tayo. At yung mga parking areas, punong-puno na, so pinapababa lang din yung mga makukulit na katulad na may mga sasakyan.
Hindi tayo pwede mag-dito.
Kasi hindi pwedeng mag-park dito.
Tayo tapos babalik.
So kung magagaling tayo ng Banff, ito yung pwede nating sakyan para makapunta dito sa Lake Louise. Yan, malapit na tayo.